Paano mabubuksan ang iyong kaisipan? Isang kwento ng Budismo, pagkakaisa sa kasalukuyan. Minsan, may isang bata na mandirigmang nagngangalang Tenzin na naninirahan sa isang maliliit na monasteryo sa mga paanan ng Himalayas. Si Tenzin ay may malalim na hangad na maunawaan ang mga aral ng Buddha at makamit ang kaliwanagan, ngunit siya ay nahihirapan sa isang suliranin na kinakaharap ng marami, ang isang kaisipan na palaging puno ng mga iniisip, pangamba, at mga pag-iistorbo. Ang kaisipan ni Tenzin ay katulad ng isang silid na puno ng mga kagamitan, na walang espasyo para sa mga bagong ideya o pang-unawa. Sinusubukan niyang mag-meditate, ngunit ang kanyang mga iniisip ay palaging nakakaalis, at nakakahanap siya ng kahirapan sa pagtuon ng kanyang pansin. Ang hamon ng guro. Napansin ng kanyang guro, ang matandang mandirigma, ang paghihirap ni Tenzin. Kaya't nagdesisyon siyang bigyan siya ng isang gawain na tutulungan siyang maunawaan ang kahalagahan ng pagbubukas ng kanyang kaisipan. Hiniling ng matandang mandirigma kay Tenzin na bitbitin ang isang mabibigat na bato paakyat ng bundok at ilagay ito sa tuktok. Masigasig na matutong, sumang-ayon si Tenzin at sinimulan ang kanyang paglalakbay. Ang pagbibigat ng bato. Habang umakyat siya sa bundok, napansin ni Tenzin kung gaano kapalulat ang kanyang isip sa bigat ng bato, ang kanyang pagkapagod, at ang matarik na pagtaas. Pagdating niya sa tuktok ng bundok, napagod at naubusan ng lakas si Tenzin. Inilagay niya ang bato sa lupa at tumingin sa paligid, naghahangad ng isang pakiramdam ng tagumpay. Ngunit, naramdaman niya pa rin ang bigat at pag-aalala, hindi lamang sa pisikal, kundi pati na rin sa emosyonal. Ang pagtuturo ng guro. Biglang lumitaw ang matandang mandirigma sa tabi ni Tenzin at tinanong siya, "Ano ang nakikita mo?" "Nakikita ko ang mabibigat na bato na aking dinala paakyat ng bundok," sagot ni Tenzin. "Ano pa?" tanong ng guro. Tumingin si Tenzin sa paligid at para sa unang pagkakataon, napansin niya ang kagandahan ng bundok at ang kalawakan ng langit sa itaas. Nakita niya ang mga ibon na lumalayag ng malaya at ang hangin na pumapasok sa mga puno. Naramdaman niya ang kapayapaan at katahimikan sa sandaling iyon. Ngumiti ang matandang mandirigma at nagsabi, "Dinala mo ang isang mabibigat na pasan paakyat ng bundok, ngunit nakalimutan mong buhayin ang iyong kaisipan. Kaya't hindi mo napansin ang kagandahan na nakapalibot sa iyo. Upang makamit ang tunay na kaliwanagan, kailangan mong matutong magbukas ng iyong kaisipan." Ang karunungang natatanggap. Ang kwentong ito ng Budismo ay nagtuturo sa atin na ang kalinisan at kapayapaan ng kaisipan ay maaaring maging susi para makamit ang tunay na kaliwanagan at kasiyahan. Kapag nalimutan natin ang ating mga alalahanin at pagmamadali, maaari tayong makakita ng kakaibang kagandahan at kapayapaan sa ating paligid.
Ang pagbubukas ng ating kaisipan ay hindi lamang isang pisikal na gawain, kundi isang emosyonal at espiritual na paglalakbay. Ito ay isang proseso ng pagtanggap, pagpapahinga, at pagtugon sa kasalukuyan. Sa pamamagitan ng pagsasanay ng ating sarili na maging mas mapagmahal, mapagpasensya, at mapagmatyag, maaari nating matutuhan ang kahalagahan ng pagiging kaysa paghahanap. Ang benepisyo ng pagbubukas ng kaisipan. Kapag natutunan natin ang pagbukas ng ating kaisipan, maaari tayong makaramdam ng mas malaking kapayapaan, kalinisan, at kaligayahan sa ating buhay. Maaari tayong maging mas mapagmahal, mapagpasensya, at mapagmatyag sa ating sarili at sa iba. Maaari tayong maging mas bukas sa mga bagong ideya at oportunidad, at maaari tayong makatuon sa kasalukuyang sandali sa halip na maghukay-patan sa ating mga alalahanin at pangamba. Ang paglalakbay na ito ay hindi madali, ngunit ang mga benepisyo nito ay nagpapatunay na ito ay isang mahalaga at makabuluhang pagsisikap. Sa pamamagitan ng pagsasanay at pagbubukas ng ating kaisipan, maaari tayong makamit ang tunay na kapayapaan at kaliwanagan na hinahanap natin. Ang pag-aaral at pagsasanay. Ang pagbubukas ng ating kaisipan ay isang patuloy na proseso na nangangailangan ng pagsisikap at dedikasyon. Maaari nating simulan ito sa pamamagitan ng simpleng mga gawain tulad ng pagmeditasyon, pag-iisip, at pag-aaral ng mga aral ng Budismo. Habang patuloy nating sinasanay ang ating sarili, maaari tayong makahanap ng mas malaking kapayapaan, kalinisan, at kaligayahan sa ating buhay. Ang kwento ni Tenzin ay isang makapangyarihang paalala na ang kalinisan at kapayapaan ng ating kaisipan ay maaaring maging susi para makamit ang tunay na kaliwanagan at kasiyahan. Sa pamamagitan ng pagsasanay at pagbubukas ng ating kaisipan, maaari tayong makahanap ng kagandahan at kapayapaan sa ating paligid, at maaari tayong magkaroon ng mas masagana at mapagpasalamat na buhay. Salamat sa panunood.